Sa baybayin ng Barangay Sibaltan sa El Nido, Palawan ay matatagpuan ang isang natatanging espasyo para sa sining, kultura at komunidad, ang Tapanan Gallery.
Isa po sa makikita dito sa gallery is yung Palawan Hornbill. So, nakikita rin naman po ito dito sa Sibaltan. Ito po ay gawa ng isang local artist po natin dito sa Sibaltan.
Itinatag ito upang bigyang boses at suporta ang mga local artist ng Barangay Sibaltan at buong El Nido. Ang bawat obra dito ay may kwento. Mula sa napakagandang tanawin ng El Nido hanggang sa mga lumang artifacts ng ating mga ninuno. Nandito tayo sa Barangay Sibaltan. Sa likod ko makikita yung isang art gallery, yung Tapanan Gallery. Dito dinidisplay yung mga gawa ng local artist natin galing dito sa Barangay Sibaltan at El Nido. Ang Tapanan Gallery ay hindi lang isang lugar ng sining, kundi ito ay tahanan ng kultura. Layunin nito na ipakita sa buong mundo kung gaano kayaman ang sining at kasaysayan ng El Nido. So makikita natin sa kanilang mga paintings yung mga iba't ibang destination, iba't ibang landmarks, mga artifacts na makikita dito sa bayan ng El Nido. Tampok sa mga likhang sining dito ang mga paboritong destinasyon sa El Nido. Bawat kulay, bawat detalye ay isang pag-anyaya sa isang mas malalim na pag-unawa sa ganda ng lugar. Bukod dito, makikita natin ang iba't ibang sinaunang kagamitan, kasangkapan at mga produktong gawang kamay na sumasalamin sa pamumuhay ng mga katutubo dito sa Sibaltan.
So makikita po natin po sa gallery is yung more on focus ng mga paintings is yung mga cultural and traditional na gamit po ng mga Cuyunon dito sa Palawan. May mga gamit po dito na pinipainting, yung mga nahukay po na mga kagamitan or artifacts or yung mga antique na gamit nung ginagamit ng mga Cuyunons nung unang panahon po.
Itong Tapanan Gallery, malaking tulong po ito sa mga local artist kasi sa pamamagitan nito, nakikilala yung kanilang mga artworks, pati yung mga local artist, kaya nabibili yung kanilang mga gawa. Yung iba nga po nakakarating pa ng ibang bansa sa tulong ng Tapanan Gallery.
So with the help po ng Tapanan Gallery, dalawa po sa painting ko po na nabili is nasa US na po. Mayad nga po kay Don Tanan, I'm Clem Owen Ikayan, 22 years old and local artist from Barangay Sibaltan. Nagsimula po ako ng bilang artist po nung high school po ako. Pero nung high school po ako, hindi pa po talaga ako as in nagfo-focus sa pagpipaint po. Parang more on sketches lang po ako sa papel, ganun. Then nung pandemic, nung senior high school na po ako, doon na po talaga ako nagsimula gumamit ng pintura. And ayun po, doon na rin po ako nagsimula mag-discover or mag-explore po ng iba't ibang mediums na sinasabi. And nagsatry na rin po ako ng commissions Mga paintings and commission sa portrait po. At kinokontak po ako nila through sa Facebook po. So yung name ko po sa Facebook is Clem Owen Icayan. So doon nila po ako mini-message and kinokontak po. Iba pong gawa ko is dinidisplay ko po dito sa Tapanan Gallery. So yung ibang gawa ko po, nabenta na rin po kaya medyo ilan na lang po yung natira. Dito po sa gallery, so nabenta ko po is almost nasa tatlong paintings na po na malalaki. And yung iba po kasi is more on commissions po. Sa mga display po dito, may mga buyers na po din agad na nag-message dito and napapadala na rin po sa ibang bansa yung mga nabibili pong paintings, ganun po. Currently po, dalawang peraso na lang po natitirang paintings ko po dito. Yung ano po, tinatawag na sinungnad po. Charcoal on paper po ang gamit po niyan. So dito po, na fini-feature po dito ang isang kaldero na may sinaing. So niluluto po siya sa tinatawag traditional way ng kalan po. So ito po ginamit ko dito is charcoal on paper. So talagang uling po na pencil yung ginawa ko para mas makita po yung kanyang texture and yung details po. Sa true black and white po, ganun.
Meron pa ibang painting?
Yung bubog po.
Ay, bubog.
Ayan, apo. And dito naman po sa painting po na to, pinapakita po yung Bubog Island po na matatagpuan dito sa Barangay Sibaltan. So ito po yung sa painting po na to is yung sunrise po ng Bubog Island. So ito po makikita sa harapan po mismo ng Barangay Sibaltan sa dagat. And gawa po siya sa acrylic on canvas. And pinapakita po dito yung yaman at ganda po ng Barangay Sibaltan. Ang next painting po natin ay tinatawag na Balay Cuyunon. Ito po ay gawa ng isang ating local artist po from Barangay Ibahay. Ang Balay Cuyunon po ay isang traditional na bahay ng mga Cuyunon dito po sa Palawan. So parang nire-resembles niya po ang bahay kubo. At ang pinagkaiba lang po niya is nakahiwalay po ang kanyang kusina. Ang nakapahiwalay po na ito, ang parang tuloy-tuloy po ay tinatawag na tambi sa Cuyunon. Kaya po nakahiwalay ang kusina is in case of fire po, ay hindi po masunog din at madamay ang main house po ng Balay Cuyunon. So dito po usually naka-keep ang mga valuable items ng mga Cuyunon noong unang panahon po. So iniimbitahan ko po ang lahat po ng mga manunood na pumunta or bumisita po dito sa Tapanan Gallery na matatagpuan sa Barangay Sibaltan, El Nido, Palawan. So makikita po ninyo ito ang iba't ibang uri ng mga artworks at gawa po ng mga iba't ibang local artists po dito sa Palawan and sa El Nido po.